Ayan sa mga kapuso natin, Merry Christmas sa inyo. Sana maging happy ang inyong Christmas talaga, maging merry talaga siya. God bless and ayan, good vibes lang.
Sa lahat ng kapuso natin, mga kapuso natin sa buong mundo, Merry Christmas sa inyong lahat. It's Christmas everywhere. It's Christmas the Filipino way. Christmas the Kapuso way.
Maligayang maligayang Pasko po. Sana po eh, kasama kayo ng mga pamilya ninyo at uh, masaya niyo pong pagdiriwang ang Pasko.
Mga Kapuso, Merry Christmas. This is Benjamin Alves. Uh, I hope all your Christmas wishes come true and uh, the most meaningful for you, at least your families. Uh, kahit ano pong uh, kung konti lang po yung handa niyo for Christmas, sana po buo mga pamilya niyo at yung mga kapuso na po namin sa abroad. Uh, kung di man po kayo makauwi, uh, sana po magdi- magdiwang po kayo ng Pasko kasama po ang mga Pilipino po. God bless.
Merry, Merry Christmas.
Merry, Merry,
Sa lahat ng mga kapuso, maraming maraming salamat.
Kaya maraming salamat. We hope that you get everything you wish for and everything you worked for pays off this end of the year. And we'll see you next year. Stick with us.
Hello po sa lahat ng mga kapuso natin uh, dito at uh, maging sa ibang bansa. Uh, maligayang maligayang Pasko po mula sa akin at sa aking pamilya. Sana po kahit uh, nasan tayo, yung uh, diwa ng Pasko uh, na kung paano natin i-celebrate tayo mga Pilipino, ganun nyo pa rin sineselebrate kahit nasa ibang bansa kayo.
Um, Merry Merry Christmas and Happy Happy New Year po sa inyong lahat.
Uh, sana magkaroon kayo ng masaya, masagana at mapayapang Pasko.
Have a happy, happy Christmas the same way we're having a happy Christmas. Love everyone and be happy this Christmas.
Mga kabuddies, binabati po namin kayo ng maligayang Pasko.
At maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa amin sa Taste Buddies. Merry Merry Christmas!
Merry Christmas!
Uh, sa lahat ng mga kapuso natin na nasa Amerika, hindi naman sa gusto namin kayong inggitin, pero alam namin, naramdam na ramdam nyo ang Pasko dito sa Pilipinas. And kung po pwede lang na isang pikit lang, nandito na tayo lahat at magkakasama tayo ang buong pamilya. Sana ganun. Pero uh, bilang kung kayo man ay nasa malayong lugar at pwedeng malayo sa pamilya nyo, ang tanging wish ko lang talaga sana maging happy kayo talaga. Dahil iba ang happiness ng Christmas. So, sana eh, um, makapiling niyo yung family niyo, kahit na hindi physical, pero kahit sa, sa web, webcam or, or kahit anumang paraan. Dahil iba talaga pagkasama ang pamilya mo sa Pasko.